Sa message mo nung December 11, which was a Sunday, may sinasabi ng isang delivery. Tama po ba?
Yes po.
Ano ito? Para saan at para kanino?
I meant by delivery po are the documents na hinihingi niya po for the processing po ng joint venture with the supposed contractor.
Hindi pera ito. Kasi ang ini-insinuate ni Bryce Hernandez no sa House of Representatives, nung nag-testify siya, ang insinuation sa akin because of my connections allegedly with certain Beng Ramos and yourself, na staff ko raw si Beng Ramos, yung delivery na, ang pinlalabas niya sa house, yung delivery niya, yung ibig sabihin ng delivery, pera.
Hindi.
Na nag-deliver ka ng pera straight to my office. Yun ang insinuation niya eh.
Hindi po ganun yung... Ang agreement po is kami po kasi yung gagastos sa processing fee.
Yeah. No.
So yun po siguro yung nire-refer niyang pera.
I'm telling you, excuse me, I'm telling you that that was his insinuation when he testified in the House of Representatives.
Yes. Yes.
Pero right now, you were saying na hindi mo ako kilala, hindi ka nagpunta sa aking tanggapan.
Hindi po. Hindi rin po.
Correct?
Yes, Your Honor.
So lumalabas talaga na wala akong kinalaman kung ano man ang transaksyon ninyo ni Bryce Hernandez. Am I correct?
Yes, Your Honor.
Sir, one second. One second only.
With the permission of Senator Estrada, please.
Yes, please.
So hindi mo kilala si Senator Jinggoy at hindi ka nagdala ng pera sa kanya.
Hindi po. Kahit po kay Bryce, wala po akong dinalang pera.
Okay. So talagang safe ka na.
Please, please continue.